Oh.
Lami kailan tao na to ang mga news feed karon, mga teacher nga nag-post na.
Uy, grabe silang mga natanggap from their dear students.
Oo, na-miss ko yan. Na-miss ko yan sobra.
Yung may matanggap o yung maging teacher?
Yung both.
<laughs> Wow.
Oo, kaya na ako'y student before nga mag-anam gina sila og kanang pasavog. Mo to gipambagsak na ako tanan.
Wow.
<laughs>
Uy, <laughs> grabe ka naman. Uy, speaking of teachers, would like to greet Happy World Teachers Day sa lahat po ng ating mga guro.
Oo. Yan.
Gagrabe gyud dol ang ilahang, oo, gagrabe gyud ang ilahang dedication sa pagtudlo sa ato ang mga kabatanunan na pag-asa talaga ng ating bayan.
Dakilang guro. Yun. Their mission is to shape the future, to touch the lives of our learners.
Diba?
Unang
I believe the children are future.
in our future.
Okay, say eh. Yes.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Learning. <laughs>
Uy, shout out na to ang mga teacher diya sa may Catalyst Pro Tutorial and Review Center.
Hey, hello po. Good morning, good afternoon, good evening.
Ayan. Sa may mga pasavog karon sa mga bata, Dol, or na mga ano, may mot ko na mga bata nga kanang kuno gi-blindfold ang teacher, kay na ako ni lechon giandam, giputos og Manila paper.
<laughs> Uy, dami. Oo. Ah, di ba? Oo. Oh.
Yes, mulihok lagi to.
Mulihok lang kay, basta naka-AI, no? <laughs> Di kay tindog ang lechon kay pag-open sa teacher.
<laughs> Mulihok. Di ilahang classmate giputos.
Ilang classmate di ay, o. Or basta kay ang bana ni teacher.
<laughs>
No, napod ka ng ano ang ubandol nga. Kunwari mo adto na ang teacher kay pananglitan na pa siya dito sa office, no, nasa guidance or sa principal's office ba na magdangdagan nito ilang president siguro nga, ma'am, kanang na nag-away dito sa ato ang section ana ana. Oh, then si teacher din kay magdali dayon kay syempre, di ba siya gusto nga magkuan, mag-quarrel ang quarrel.
Quarrel.
<laughs> Di siya gusto nga mag-fight ang iyang student, so magdali din na si ma'am.
<laughs> Saan na ilahang classroom balasan?
<laughs> Ganun, quarrel.
Kaya na may mag-quarrel. <laughs>
<laughs> Magdali din na si ma'am adto sa room niya. Pagsud niya sa room, dungan dayon na og kanta.
Oh, happy birthday.
Uy.
Eh, happy Teacher's Day man di ay.
Oh, nakabalo ka silang kantahon.
Sa may kantahon nila.
Minsan madarama.
Mama. <laughs>
<laughs> Di ba? Hawak kamay.
Ay, oy.
Ana na ilang mga soundtrack.
Ana di ay na.
Oo.
Oh. So sa mga teacher diha, so pangandam na mudaan kay wa mo kahibaw sa mga camera nga gipangtag dapat kapag mag-react mo kanang gwapa gihapon balag na kuratan nga, ay, it's a prank.
Oh, correct.
Na prank ko class. <laughs>
<laughs> Ay, hala, wala ko kabalo ani.
Oh, okay. Malay mo man ilahan ng i-document ang inyuhang reaction sa ilahang mga pasavog, bawat classroom, bawat subject pa gid na, di ba?
Correct.
Mga bata nga maningkamot gid sila nga mapalipay nila in return ang ilahang mga teacher.
Oo. Ayun, kay dili ba gyud pud niingon nga ano man siya annual celebration. Of course, we can show love to our teachers every day man gyud pud.
Pero lahi ginang pangandaman dol.
Pinagi sa Oo, lahi mo ginang pangandaman gyud, Dol.
Nga manguhag bulak diya sa ilahang silingan kay ila jud nang ihatag kang na mga kailangan nag-ask nga, "Ate, ate, unsa akong i-gift ni ma'am ko an?"
Oh, diba? Oo. Oh, di ba?
Ana na sila.
Tapos magbitbitay na sila og kanang letter or cards na dito nakasuwat nga, "I'm sorry, ma'am, I will not do it again."
Na.
Wow.
Sa inyo lagi mga parents mo kinana lagi.
Oo. Correct. Oo, kay di ba na mag plus points?
Nga naman eh.
<laughs>
Sa inyong mga ating kuya nga may mag-support ninyo, di lagi mo kinana.
Correct.
Ha?
Oo. Uy, bitaw naa poy uban teacher nga kanang kay paglantaw niya nga ay hala sa pika section kay nga surprise no kay syempre manyagi ta mga students ana pag abot.
Lagi. Yeah, siya, mapabungol-bungol na siya, pero deep inside, unsa kaniya ko ano?
Oo, kanang wala din siya.
Ah?
Oh, correct. Di ba na dahil na iyang estudyante, "Ma'am, kanang si Kuan kay nag-away dito." Siya, kabalo naging ko sa mga surprise ako ng estudyante ana na pag adto niya sa room kay literal gaaway yun niya.
Ah. Wala.
<laughs> Ala no.
Oo, siya. Sus, gipangandan, nag-blush on pa naman ko daan kay kunuhay ma-prank ko nila. Nya, wa man away gitinuod siya.
Oh. Na.
<laughs>
<laughs> No, naa poy students na badul nga kanang pagsud silang teacher kay syempre Teacher's Day, so mga nam gina si ma'am tulid kay buhok. Oo, kanang oh, ay of course.
Lagi, lami kay piloka gi-order sa Shopee.
<laughs> Lawi kaayo og kanang makeup kay syempre Teacher's Day baya.
<laughs> Planchado ang uniform.
Oo. Wala din ang mga estudyante nga kanang, "Ma'am, kanang murag na nagbag-o si mo aron."
Oo. Yay!
Wah, kanang murag gwapa kay karon, ma'am ba?
Ay, the clash. <laughs>
Hangtod kay para di na rin mag-quiz.
Chika-chika na, ma'am, katong, pwede mo ma-share imong story ka when ka nag-start og teach, ma'am?
Wow.
Class math ni, dili ni history subject class.
Ay, no, then maingon tayo nga, kanang mo ng teacher, ay sige mag-quest tayo, ni maingon dito isa nga, ay kanang pila ka days, ma'am, before pa kanang maligo o balik, kanang gikan sa pag-straight og buhok, ah?
<laughs> Class, oy, kamoy Ginoo kanang <laughs>
<laughs> Di ba na, pila po ni mong nabayaran na, ma'am, ah?
Yeah.
Ang nga nag-bell na.
Ay karon yung pala-palahi yung istorya diha. Actually, gahapon mo gud niya.
Ah!
<laughs>
<laughs> Dito nang, ay ma'am, kanang ganahan kay mga husband din na anak mo pagkita ni ma'am.
Oo. Lagi niya. Kita siya estudyante nga naay cake nagpatong sa iyahang kanang armchair. Para sa ako na siya, kuan Dominic.
Uy! What, Dominic? <laughs>
Hala ka ng chocolate. Sam na kay akong bana ganang chocolate.
Ay, wow. Wala, no? Uy, shout out sa to mga teacher diha. And ikaw, Dol, happy Teacher's Day to you as well.
Yeah.
Oh, gusto mo ng pasabog?
Gusto ko rin yan.
<laughs> Oo.
Huwag lang yung mga diapers.
<laughs>
<laughs> Hindi na yan prank. <laughs>